Way, punta tayo dito, dali. Dong. Way, way. Shh, dali. Merita. So, dinala ko yung alaga ko. Punta kami dito sa may unahan.
Hi guys!
Hi!
Hi!
And Dong! Dali! Guys, punta man na tayo doon sa may dulo, doon sa may entrance bago pumasok dito, mga kaibigan ko. Kasi nga, para at least magkaroon din kayo ng idea or pagkakilanlan dito sa aming lugar. No? Kibali, yun yung relocation housing nga to doon. Ayun. And ito yung palabas, no? Palabas siya. Nagusa mo diya ah? Nay, nay, nag. Guys, marami daw nanguha ng kuan kay Mito. Marami palang hinog ngayon. Kasi mo gingad to dong. Ha? And syempre, excited na nga ang lahat dahil yes, mga kaibigan ko, ito yung palabas. Ito. Palabas ng aming relocation area. Kasabaan kay mo diha, kang kinsa man diha. So ayan, mga kaibigan ko, nasa 5, oh my God, 5:32 na ng hapon, and as you can see, may maliwanag pa rin dito, mga kaibigan ko. Hindi pa nakalubog yung araw. Kaya sobrang magala-gala muna tayo dito sa area namin, mga kaibigan ko. Alam nyo ba, ang area namin dito, mga kaibigan ko, ay sobrang ganda. I love this place talaga. Sobrang, oh my God. Pagtingin mo, green, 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 puro palayan, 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 palayan! O na. Kaya ito din ang gusto ng alaga kong si YY. Talagang gustong-gusto niya. Pag pumunta ako ng bayan, mga kaibigan ko, ay yes, sumasama siya at hinahatid ko ako doon sa may pinaka bukana, which is nandoon yung mga tricycle, no? So sobrang sana nga magkaroon pa ng mga ano dito, no? Mga establishmento para mas magiging malapit na yung bilihan namin ng mga tinapay, ng mga ulam, mga isda, karne. And sana nga ay matapos na ang lahat dito. Sana mailagay na lahat ng mga construction building, no, dito sa lugar namin para at least mas magiging bongga. Oh my God! Yes, mga kaibigan ko, it's me again, Marikit Flores, ang babaeng palaban. Don't forget to follow and share. Bye!